Bossing, masarap pa yan.
Oo, sir, masarap to, sir. Marami pa ditong benefits, sir. Pampakalma, sir. Papatanggal ng init ng ulo. Pampatibay na tuhod, sir.
Yun. Okay mga ka-all goods, nandito ako ngayon sa kahabaan ng Carriedo, Quiapo, dito sa may ilalim ng L R T station. Meron kasi ako nakita dito naka-truck cart na nagbebenta ng pampalamig. Sakto sa mainit na panahon to, mukhang masarap eh. Nakita ko kanina, maraming bumibili, kaya itatry natin yan. Ay boss, magandang araw.
Ay, sir. Ah, sir, maganda.
Ano yung tinitinda nyo, boss?
Ah, sir, ano to, sir? Ah, Star sir, pampakalma. Tapos, ano, sir, maraming benefits to, sir. Pang-refreshing po to.
Ah, ayos ah. Magkano naman yan?
Ah, seventy-five lang, sir. Bali, pag i-upgrade nyo, sir, siya sa cocktail, magiging one hundred ten pesos po siya.
Ano yung bestseller nyo, boss?
Ah, sir, sa mocktails po, best, best seller po namin. Ito pong Biscoff po.
Ah, Biscoff yan.
Yes, sir. Pero pag up- upgrade naman po sa cocktail, ito po yung best seller po namin.
Ah, ilan yung mga flavor nyo, boss?
Cucumber po.
Ilang flavor?
Ah, sa ngayon, sir, tatlo pa eh. Tatlo pa lang. Pero sa mga darating na araw po, madadagdagan na po.
Ah, okay. Sige nga, boss. Pa-order nga ako ng bestseller nyo.
Okay, sir. Sir,
Gaano katagal na kayo nagtitinda dito, boss?
mga one month, one month na, sir.
Ah, one month pa lang. Sige.
Sir, baka gusto nyo i-upgrade sa cocktail yung order niyo, sir. Dadagdagan natin siya, sir, ng isang shot ng tequila.
Ah, sige. Huwag muna yun. Baka malasing ako eh.
Okay, sir.
Marami pa akong iba-vlog eh.
Ma maaga pa, maaga pa.
Ah, oo, oo. Bale, ano yung flavor na ilalagay mo sa akin, boss?
Eto, sir, biscuit, bis, Biscoff, sir. Ito naman po yung homemade namin na Biscoff sauce, sir.
Ah, homemade yan. Magkano yan, boss?
seventy-five, sir.
seventy-five lang. Yun.
As ito po, lagay na po natin yung Biscoff po.
Ayan yung Biscoff flavor.
Yes po.
Ay, isa sa bestseller nyo, boss.
Best seller po.
Ayan, guys. Anong oras kayo nag-o-open dito, boss?
Ah, sir, nandito na kami ng eleven pero nagpre-prepare pa kami. Nakakapag-open kami twelve, twelve thirty, sir.
Okay.
Sir, ito po, Biscoff, sir.
Thank you, boss.
Thank you, sir.
Yun, guys, oh. May payong pa. Tayo tayo dito sa may Carriedo, dito sa may ilalim ng L R T station. May nadaanan tayo nagtitinda dito ng Missus Cocktail. Bali, ano to, bago lang sila dito. Ang napili nating flavor eh, ano, Biscoff Martini. Martini ba? Boss?
Yes, sir.
Martini. Bali, seventy-five pesos to, guys. Yan. Tikman natin.
Panalo, refreshing. Ang pinakamaganda dito guys, yung base of nila mismo, sila mismo yung gumagawa, kaya homemade talaga. Tapos, lasang-lasa mo talaga, hindi pa siya matamis. Guys, pwede din kayo mag-upgrade dito. Kung gusto nyo ng may tequila, add lang kayo ng thirty-five pesos. Yan. Pero dahil ayoko pa, ayokong uminom dahil marami pa tayong iba-vlog, okay na to, yung ganito. seventy-five pesos to guys, sobrang refreshing niya. Sabay, try nyo to pag napunta kayo dito sa may Quiapo, sa may baba ng ano, L R T station sa Carriedo. Malapit lang sila kay Neneng B, kaya madali nyo lang silang makita. Sarap. Panalo.
Ayun, siguro dito ko na rin po tatapusin yung video ko. Maraming pong salamat sa panonood at kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat! Aky Cabuhat. Peace out! All good. See you sa next vlog!